Malayo pa pero malapit na rin.
Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit sa inyong lahat. Yan. Ngayon lang po ulit tayo makakapagbalik sa pag-fishing dahil kakababa lang ng ating bangka. Talagang medyo natagal-tagal lang tayo sa pagre-repair at pagpipintura. Kaya yan, ngayon mga katropa, naibaba na natin sa wakas. Kaya yan, susubok na naman tayo sa paghahanap ng mga isdang mahuli dyan sa laot. Yan mga katropa, sana ay palarin po ulit tayo sa ating paglaot na ito. Tayo bigyan ng maraming huli. Yan mga katropa, samahan niyo po ulit ako sa aking panibagong fishing adventure na naman. Yan mga katropa, abang-abang na lang po sa ating pag-uwi kung ano ang mga isdang mahuli natin dyan sa laot. Ayan mga katropa, narating na tayo dito sa medyo malayong spot. Susubukan natin kung may lamang isda yung spot na yan.
A few moments later.
Nadawi na tayo mga katropa sa wayan. Mga katropa, mga tulingan. Tulingan ang dawi natin. Puro tulingan.
Dilim na, dumami ang isda. Dilim na tayo nakakita ng isda.
A few moments later.
Yan na yung nahuli natin sa uhayan mga katropa oh. Matambaka tsaka tulingan. Ah, kalahating balde tayo. Tumali na tayo dyan sa payaw dahil gabi na. Ayun yung payaw sa unahan natin mga katropa. Medyo mahina ang dawi ngayon. Yan ang nahuli lang natin. Gawa ng sobrang ano na ng buwan mga katropa oh. Liwanag na ang buwan todo. Malapit na magbilog ang buwan kaya medyo matumal ang kain ng isda. Pero ayos na rin yan, nakahuli pa rin tayo. Siguro nasa mga 10 kilo pa lang itong ating nahuli ngayon. Ayun mga katropa, ilalagay na muna natin sa ilo. Sana madagdagan pa yan bukas. Bali magtutulog isang gabi tayo dito. Yan, ilalagay na muna natin yun doon sa ilo. Eh, barkong padaan pa mga katropa. Ayan, sa unahan natin, malapit lang. Yung may ilaw na yan. Buti na lang, daplis lang. Lagay muna natin sa ilo yung ating huli. Tayo makapahinga-pahinga.
A few hours later.
Tomorrow. Day.
Yan, nakachimpo tayo mga katropa. Ito ang ating huli ngayon oh. Talagang pinagbigyan tayo. Yung bangka sa lambat oh, ang dami mga katropa. Nagkumpul-kumpul na. Binudigan na natin at sa tabi na natin ipapahimay. Puno na rin yung ating isang lagayan. Dito na sa isang lagayan natin nilalagay. Tulingan at matambaka mga katropa. Ang daming bumangga ngayon. Talagang pinagbigyan pa rin tayo.
A few moments later.
Meanwhile.
Dito muna dito. Dagdagan natin yan. Baka mabigat na to eh. Kasya na kaya. Sige, kasya na siguro.
Sige, kasya na. Diyan na yan.
Uy, ano yun muna?
Ah, ayaw pa eh, oh.
Ano ba nakalagay dito?
Ayaw tanggapin!
Huli pala kukuha.
Ha?
Sinuwi kahapon.
Ayoko kumata sa kanya. Gusto daw kay pare ka daw na uli.
Ito na isda daw.
Lubog na.
Pag paano pala, pag kahit walang pambili, maagasan sa'yo maglilihi. <laughs>
Inulan yan, Tata Bender eh.
Ha?
Inulan.
Alin?
Yung bangka, ilubog na eh. Oh.
Pangulam. Lagay nyo.
Pero mamaya yan, kati na uli.
Oo. <laughs> May tatabi diri ah.
Para palang gawa ng tao yan. <laughs>
Dito yung may lagayan kayo, Tabinder. Tabinder, lagayan daw, kakain lagayan.
Pag tao, gano'n, kipis pagkate.
May tulog sa bate. May lagay.
Hindi alam yan. Hindi dati. Mapuno mo yung damit mong kagad. Di wala ka lang. Di pa, benta ka pa. <laughs> Di ba?
Wala pa ang kasusyo ah.
Hoy, ulam! Oh, lagayan!
Diyan mo, ayaw yata eh. Ano, nakuha pa pala?
Ito, lagayan nyo. Ikaw mo kutoy.
Mamumulutan lang yan.
Ay, saan? Umano ka na ng pangulo ko doon.
Ay, di tayo ah.
Bawal inom.
Abay, laki na to yun ah.
Hindi, si ano? Si Sir Alvin.
Tawagan na tayo ah.
Nagugot ko nga ako kahapon.
Oh, dito, lagayan.
Bilong ngayon! Dito ko! Belong! The Great!
<laughs> Pangmalakasan ng bagbagan tiyo. Oh. <laughs> Pangmalakasan ng bagbagan. Kuya Bulog, may ulam ka na? Ah, doon na daw sa bahay.
15 mil ang gusto eh.
Hindi ang.
Kano ba lahat yan? Oh, sabi ko ba eh.
Kalating kilo lang.